Magandang umaga. Narito na ang P T V Balita Ngayon. Apat pang drones ang nakatakdang i-donate ng Germany sa Philippine Coast Guard. Ibinahagi ito ni P C G Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan matapos ang courtesy visit ni Minister Annalena Baerbock, Federal Minister for Foreign Affairs ng Germany, sa headquarters ng Coast Guard sa Maynila. Ayon kay Gavan, karagdagan ito sa dalawang drones na ibinigay ng Germany noong twenty twenty-two. Malaking tulong ang drones para sa mas mabilis na search and rescue missions ng P C G. Kabilang pa sa napag-usapan sa pagbisita ng German official ang training opportunities para sa P C G at person-to-person exchange. Nagsanib puwersa ang Department of Migrant Workers at ang Anti-Money Laundering Council para sugpuin at habulin ang mga nasa likod ng illegal recruitment at trafficking in persons. Sa pamamagitan nito ng isang kasunduan na nilagdaan ng dalawang ahensya para sa mas pinaigting na investigasyon, pagsasampa ng kaso at pagbawi sa ari-arian ng mga sangkot sa illegal recruitment at human trafficking. Pinirmahan ang kasunduan sa tanggapan ng Bangko Sentral ng Pilipinas. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor. Magandang umaga!